Yes, mga kapaksiw. Good afternoon. Yan. Katatapos lang natin magtinda. Heto na naman tayo, maglalaba. Yan, oh. Grabe. <laughs> Yan ang buhay ng mahirap mga kapaksiw. Wala tayong ibang ginawa sa mundo kundi magtrabaho at magtrabaho. Ayan. Grabe mga kapaksiw, no? Mm. Kaya mamaya, ah, panlawan na natin yung mga labahin natin para i-dryer. Tapos nito, kukusot-kusotin natin muna para matanggal, eh, matanggal yung dumi. Grabe mga kapaksiw. Bakit ganon? Iba yung ano? Ay, naiba yung ano ko, may araw. Oops. Yes. Ayan. Mm. Ayan. Mm. Mm. Grabe. Kailangan natin lang gumalaw para hindi tayo mangangamoy. Pasko na, two days na lang, Pasko na. Three days na lang pala. Hmm. Bawasan mo lang yung labahin natin kahit kalahati. Yes. At tapos ito, banlawan natin ito mga kapaksiw. Tapos, the dryer natin. Sampay na agad. Oh my God. Yes. Oh. Oh. <laughs> Oh. Oops, ano yun? Kirig-kirig man. Tumutunog ah. Dito tayo mga kapaksiw. Huwag ka maingay. Maglalaba tayo.
Grabe mga kapaksiw. Lalaba tayo. Ha? Grabe. Ang dami kong labahin. Oh my God. Oh my God. Mga kapaksiw. Ang daming labahin ni Ate Bebeth. Ouch. Dami pa pala ako isasampa. Ipapaikot mga kapaksiw. Yes. Hi. Mga kapaksiw, nakakapagod. Grabe. Oh my God. Sa dami-dami na naman gagawin. Eto na naman tayo. Ay, mga kapaksiw. Oh my God.